Ano ang mga sangkap na ating recipe for today? Stay tuned guys kung paano natin ginawa at niluto ang simplihang pamamaraan ng gulay, hipon, sabaw recipe na ito. Komplitong sangkap para sa ating recipe gustong ibahagi na naman sa inyo sa araw na ito. Hipon ang ating pangunahing ingredients dyan. Saugan natin ng gulay-gulay. Meron tayong okra, sitaw, talong, at kalabasa. So stay tuned guys kung paano natin gawin ang simplihang pamamaraan ng pagluluto ng seafood soup with vegetables. Magsa-start tayo sa konting mantika. Hindi ko mabuksan dyan. Ayan. Konting mantika. Lagay natin ang maraming hipon. Sibuyas. Hayaan natin munang mag red color ang ating hipon. Saka natin i-add ang ating mga iba't ibang any kinds ng gulay-gulay na ipinakita na rin natin sa inyo. Ayan, hinugasan ulit natin ang ating gulay-gulay. So, mayroon kayong naririnig na hinuhugas-hugas din. Haluin natin. Patayin mo muna. Na-achieve na natin ang red color ng ating hipon. Take out muna natin. Hipon lang ang ating kukunin. Para yung sibuyas nandyan pa rin. Ibalik lang natin yan mamaya. Para ito ay hindi mag-overcook. So, tubigan natin yan at ilagay ang ating mga gulay-gulay. Yan.
Tubigan natin siya ng one cup, dalawang cup, mga tatlong cup. At tatlong cup. And then, pakuluan natin dyan. Before natin pakuluan, so mayroon tayong sachet dito na seafoods made of uh, scallop. So, yan ang ating pang sabaw. Ajinomoto seafood scallop. So, lagyan natin ng uh, dalawang, isang kutsara. Cover and hayaan mo nang kumulo. Saka natin ilagay ang ating mga gulay. Okay. Off muna. Yan. Wow. Kulong-kulo na. Lagay natin lahat ng mga sangkap na ating nahiwa dito sa ating Bibi, matalsikan gabi. <laughs>
Bakit?
Natalsik. At ayan na nga, nalagay na natin lahat. So, pakuluan ulit natin yun. And cover ulit. Ayan, masilip natin kung ano na ang lagay ng ating pinapakuluan dito. Ang bango! Yummy! So, iba't ibang gulay. Check out natin pag soft na, pwede na natin, eh, okay na. Pwede na natin i-add balik ang ating hipon na tinanggal natin kanina. Yan. Saglit mo lang. Okay. So, ito na ang ating seafoods vegetables sa recipe for today. So, lagyan natin ng konting asin.
And haluin ulit. O diba, nagkaroon tayo ng masarap at masustansyang gulay recipe. So, dito na tayo mag-e-end guys. So, hopefully nagustuhan nyo ang ating ibinahaging recipe. Napakasimpleng gulay at hipon recipe na ito. Thank you for joining us. Happy eating! Maraming salamat ulit.